Eto na mga kainags, ano, magbabarbecue na naman tayo ngayon, syempre naman. Ito na nga pala, yung pinabarbecue sa atin ni Mahal na Reyna, pinakita ko sa nakaraang vlog natin. Syempre, continuation na to. At syempre, eto na. Masusubukan natin muli ang ating barbecue grill. Yan! Sabi nga nila, papainitin daw muna natin to kasi yung mga grease ay para lumambot, no? Mga kainags, ano? Yun ang sabi nila. Tapos sa saka natin lilinisan, di ba? So ganun muna, syempre. O, sarado muna natin to. Dapat pala hindi muna natin nilabas to. Mamaya na. Sobra ko kasing excited eh. <laughs> Yan, syempre. Ito, napakita ko sa nakaraang vlog natin nung binili natin to. Buksan na natin to. Bagong-bago yan. Punong-puno ng ano yan, ng gas. Higpit ah. Paano ba? Parang mali ang ano. Ah, ganun pala, pabaligtad. Kaya pala mahigpit. Mali yung pihit ko eh. Yan. Lagyan natin. Tapos, sarado natin. At buksan natin. Ito, high. Yun. Ganyan lahat yan. I-high na natin. O, diba? Buti naman kahit na matagal na natin hindi nagamit to ay gumagana pa rin hanggang ngayon, no? Yun. Diba? Ayun, oh, may apoy. Kita ko. May apoy. Ito, may apoy din doon. Nakita ko. Meron ding apoy isa. Ah, meron ding apoy yung dalawa. So, hayaan muna natin dyan. Balik muna natin to. Mga five minutes, balikan natin para mas madaling matanggal ang mga grease. Lalambot yun eh. Pag nainitan, di ba? Oo nga pala. Tapos ito nga pala, no? Kailangan natin to. Kailangan natin gamitin to. Isprayan natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Di ba sabi nyo? Para hindi dumikit yung mga ihaw natin doon. Siyempre, si Mahal na Reyna nagluluto ulit, ano? Ano ba niluto ni Mahal na Reyna? Tingnan ko ma kung ano niluto mo, ha? Nako, chicken yata. Ay, oh, chicken breast. Chicken breast, mga kainags. Ano, pinipirito ni Mahal na Reyna. Match nung babar, binabarbecue natin doon. Tsaka meron siya nilutong, nako po, Panginoon.
Uy, inihaw mo rin yung talong.
Langgonisa. Yung talong, ihaw ko rin. O sige, ihaw lang pala eh. O ito mga kainags, ihaw din natin to. Sabi ni Mahal na Reyna. Yan, ano pa ba? Wala ka na, wala ka na bang ipag-utos para isang sunuran lang?
Saya. Kamahal ni Saya.
Ha? Uy! Ay nga pala mga kainags, ano? Birthday nga pala ni Saya ngayong araw na to.
Small cake.
Kaya isi-celebrate namin, bumili ng cake yung ating panganay na prinsesita. Ito, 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 ito. Ay, kamukha ni Saya. Oh.
Ano nga ba ni Saya?
<laughs> Ay, ganyan. Kulay brown eh, oh, Saya. Happy birthday. Ayan, oh. Saya.
Sila ba yan?
Nara naman talagang cute. Asan na ba yung sayang? Asan na ba yung sayang makulit na yun? Ah? Parang baby namin.
Saya.
Baby, pinaka-baby namin si Saya dito eh. Saya, come here. Come here. Come here, baby. Yeah. <laughs> Come here. Where's Saya? Ha? Hindi naman ikaw si Saya. Ikaw si Saya, kaka- kaka-celebrate mo lang ng birthday mo noong nakaraan eh. Di ba? Asa si Saya? <laughs>
Tayo ng pasta.
Anong luluto mo?
Carbonara naman.
Carbonara, naku naman talaga, no? Mga kainags, ano? Biro mo naman.
Yun lang, konti lang.
Yung mga aso natin dito kasi mga parang mga yan ay mga babies natin. Kaya pag nagbe-birthday ang mga yan, talagang sineselebrate namin dito taon-taon.
Pag ikaw nag-birthday, walang handa.
Di ba? Pag ako nag-birthday daw, hindi sila naghahanda pero marami silang regalo sa akin.
Wala.
Ay, dito pala may birthday girl nasa labas eh. Ha? Tara, double check na natin yung ating ano doon. <laughs> May silab na to, malinisan na natin. Naalala nyo ito mga kainags, ito yung binili natin sa Dollarama noong nakaraan, di ba? Pang sandok. Tapos ito naman yung panlinis natin. Teka lang, buksan muna natin to. Yun! Pwede. Pwede na, aramdam ko na yung heat. Yan natin ha. Yan. Parang subukan nga natin yung ano, yung sibuyas na binili natin. Para para mas madali yun, no? Kailangan ng ano eh. Uh, basa-basa ng konti yung ano, grill para mas madaling matanggal yung mga ano, grease. Sige, sige, wag na onions, wag na raw onions mga kainags, ano. Sayang daw yung mahal-mahal ng onions. Ulam na, ulam pang ulam na ay pang uh, ano natin yung sangkop na lang, sangkap sa mga lulutuin pa natin. Matanggal lang natin ng kahit konting mga grease. Linisan nga natin to. Na ano kasi ng alikabok to, no? Umuusok talaga, mainit na oh. Yan. <laughs> Bibili nga pala kami ng cover dito kasi ay, yung cover namin dito dati nginatngat ni Sayon. Talagang si Sayon talaga hindi nakakatulong eh, no? <laughs> Hindi, nung bata yun, nung, nung maliit pa si Sayon. So, lagyan natin na patayin ko muna kasi pupuswitan natin ito mga kainags, ano? Kailangan pa bang puswitan yan? Eh, di ba may mga grease na rin naman to? Eh, di ba? Sa tingin nyo. Pero sige, lagyan na natin para sigurado. Itong nabili nating uh, spray para hindi dumikit. Yan. Ah, yung pangalan ng prinsesa natin, te. Hi! Yun, oh. <laughs> Huwag sana sumabog. Layo natin to. Baka sumabog eh. Yan. Ayos. Double check. Oh, may apoy, may apoy, may apoy lahat. Alright, saka natin hinaan ngayon. Yan, hinaan lang natin. Para hindi masunog yung iihaw natin. Sasabay na rin natin itong talong. Pinapaihaw ni Mahal na Reyna, sabay na natin. Sakay natin pwede lagay dito na, pag ganun. Yan. Dito, dito. Ganyan. Konti dito. Yan. Diba? Tapos saka natin birahin tong pinaluto niyang uh, ah, papapirito niyang <laughs> ay, papapirito. Uy, saktong-sakto, papaihaw pala. O, diba? Galing nung ano natin, no? Yung binili nating pang ano, no? Hindi ako nahihirapan kumpara nung nakarang ginamit natin yung isa. Lagay natin dyan. Wow! Kita nyo, no? Ganda, no? Itong isa. Yan.
Ba, madulas ah. Mukhang madulas ah. Mukhang effective yung spray na ginamit natin ah. Nararamdaman ko yung dulas eh, oh. Dulas nung ano, tingnan nyo, dulas oh, di ba? Hindi katulad nung nakaraan, unang gamit natin, hindi tayo naglagay ng cooking uh, spray. Parang dikit kaagad. Alam niyo yung ano, yung frozen na bakal. Pag uh, frozen siya, nilagay mo pag during winter. Tapos pag dinilaan mo, yung dila mo didikit, sobrang lamig ng bakal. <laughs> Parang ganun. Pero ngayon, meron na siyang oil, kaya madali, madali siyang madaling tanggalin. Oh, tingnan niyo, oh, gumagalaw kaagad eh, no? Yan, ito pa, ito pa. Iya, nako. So nawiwili na tayo sa pagbabarbecue ngayon. Uh, which is okay naman kasi na-enjoy natin yung summer, di ba? Yung ating backyard, yung ating labas. Ah, oh, by the way, may etiketa pa yan, two dollar ah. <laughs> Dollarama. Ah, nako, sigurado masarap to gawa ng si Mahal na Reyna ang ah, syempre gumawa, nagtimpla. Mm-hmm. Yan. Ilan pa ba to? Ah, last. Lagyan natin dito. Oh. Ganda, no? Baligtarin natin ito, baka masunog din. Uy, okay ah. Uy, okay ah. Yan muna. Yan. Tapos takpan na, ah, hinaan natin ng konti siguro, no? Yan, baka ano eh. Ilagay lang natin sa medium. Mukhang nawala ng apoy ah. Ay, napatay ko pala. Napatay ko. <laughs> Yun, meron. <laughs> Timang na timang eh, no? Birang-bira kasi mag-barbecue eh. Kasi sanay ako sa ano eh, sanay ako sa uling. Sanay ako sa uling, no? Hindi hindi ako sanay sa ganito. <laughs> Alam niyo naman tayo, hampas lupa, salat sa kabuhayan, lasang asin, amoy pawis, nangigitata, dugyot nung tayo eh. <laughs> Eh syempre lumaki tayo sa hindi hindi tayo sanay na gumamit ng ganito eh. Sanay tayo sa mga survival uh, adventure. Di ba? <laughs> Mga panggatong, mga uling yan, yan yung nakasanayan natin eh. Kaya yung mga ganito hindi natin alam ito masyado eh. Ito naka-high, ah dito pala yon, high, medium lang natin. Yan. Medium. Alright. Medium, medium. Okay, sige, sarado na muna natin yan. Ano? Naamoy mo na naman, birthday girl? Ha? Birthday girl, birthday girl, birthday girl. Oh, may cake ka doon. Hindi mo alam may cake ka. Meron kang cake doon, may binili kang cake doon. Kasi kasi. Ha? Oh, panganay natin, ano? Naku, mahal na mahal siya ng mga aso natin na yan, no? Volleyball, te.
Diyan tayo kakain sa labas? Bah, mukhang gusto mo. Ah, diyan tayo kakain? Hugasan natin, gusto mo. O tara, dali natin dito. Dali natin. O tara, pinapadala ng panganay ng prinsesa to dito sa ano. Mukhang dito natin dalhin tayo, sa labas. O sa, sa labas daw natin dalhin. Ewan ko ba to sa mga anak ko, pag nakatapat yung camera sa kanila eh, parang <laughs> nahihiya eh. Ay, hindi pala, parang talagang nahihiya. Pasensya na kayo pag <laughs> pagka na, may camera ako natapat sa kanila, umiiwas yung mga yan eh. <laughs> Hindi na nasanay. Sabi ko, pambihira kayo, masanay na kayo, pambihira kayo. Eh, nagkataon ang tatay nyo eh, vlogger. <laughs> Epal, epal vlogger yan. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi, hindi joke yun, totoo yun sa iba. Bihira. Ay, paano hindi mag-aaway yan? Eh, nagsiselo sa'yo. Miss na miss ka nila makita. Oh. Pagkano bili mo doon sa, sa cake ni Saya, te? Magkano, magkano bili mo doon sa cake ni Saya? Oh, te, mahiya yan, mahiya yan, mahiya yan, papasok sa bayan. Magkano cake doon, te? Magkano bili mo? fifty dollars? fifty dollars? Kapalo. Ah, lalabas yung table? Oh, lalabas yung table. Ayos, buo na naman ang pamilya, mga kainis. Yung bunsong prinsesa na lang natin ang wala. Tapos ito nga pala, mga kainis, ano, itong dahon na to. Sa bandang huli, mga two weeks from now, three weeks from now, magiging kulay brown na yan. Yan, nag-uumpisa na siya mag-brown na yan, oh. Oh, nagba-brown na siya. Hindi na siya kulay green. Nako, miss na miss ka niyan. Miss na miss ka ng baby mo na yan, birthday girl. Hmm? O tara, check natin doon yung ating barbecue. Barbecue. Baka masunog na, buwisit. <laughs> Yari, nawili na naman ako sa pagbablog. Naku po, patay Panginoon. Ay, sakto lang, sakto lang. Huh, kinabahan naman ako ron. Ah, wala pa. Ay, sakto lang, sakto lang. Sakto lang. Buti naman di pa sunog. Naku, kinabahan ako ah. Yari na naman ako kay mahal na reyna nito pag nagkataon. Mm-hmm. Buti naman di nasunog. Patay ako nito kung nasunog to, yari. Ma, perfect yung barbecue. Perfect. Tingnan mo. Oh. Perfect yan, oh. Wow, ito man, madas. Munti ka na. Balik-balik rin natin para hindi masunog. Di ba? Ano masasabi mo sa barbecue ko? Sarap yan, di pa luto, masarap yan. Siyempre ako nagluto, may halong pagmamahal. Kinabahan ako doon, mga kainay. Kalo. Ito, to, to, to. Ito, sakto lang. Buti sakto lang to. Hmm? Yan, ako, sakto na ito. Maluluto na to. Ito, to, to, to. Yan.
Ang dami na nga nakuha. Oh.
May pambili ng bun kasi. Hayaan mo munang ganyan.
Hirap nito eh, no? Nagluluto ka na, papagalitan ka pa.
Hindi kasi ganun yung
<laughs> Sige na nga. Oh, inaanat. <laughs> Pinutusan ka na, dami nang inutos, dami pang inutos eh. Pagalitan ka pa. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags ha. Joke lang ha. Alam niyo naman tayo, good vibes lang tayo, good vibes. <laughs> O sino yung mga katulad ko mga at uh, lagi sumusunod sa asawa? Tataas na ako ng kamay. Isa na ako doon. Yeah. <laughs> Ay, hirap. Eh, hindi ano kasi baka masunog eh. Oo. Mahirap na eh. Kasi hindi alam ni Mahal na Reyna, no? Kaya ako, kaya ako ganto ng ganto. Hindi niya alam na muntik na masunog. Muntik ko na makalimutan. Kaya tinatansya ko. Buti na lang. Hmm? Naku po, kasarap lang. Hmm, kita niyo naman, no? Wow. Hmm? Mm-hmm. Hmm. Woo, panalo. Ano? Effective to ma? Effective to. Talagang hindi dumidikit.
Hindi, kasi kaya siya dumidikit, alam mo.
Ano? Ano yan?
Hindi siya mainit nilagay mo.
Hindi, binabad ko na yan. Ito na naman.
Pag mainit na mainit dapat, tama yung temp niya, tapos ilagay mo, hindi siya didikit.
Oh. Sige na, ano ba, ma, ano ba laban ko sa gumraduate ng chef? Gumamit ng, dip, ng ano, meron diploma chef. Ay, isang hamak lang naman ako na trying hard. <laughs> Ito yung hirap eh, no? Sinusunod mo na yung gusto, kung ano-ano pa yung mga maririnig mo sa nagpapaluto sa'yo. Tapos siguro pag kinain nila ito mamaya, sasabihin naman nila, sunog. Talaga namang tataob ko talaga yung lamesa mamaya. <laughs> Hindi mga kainags, ano. Ah, alam niyo naman kami ni Mahal na Reyna, ganyan lang kami, nagkukulitan lang kami niyan eh. Ah, masarap yung nagkukulitan sa magsa- mag-asawa, no? Kasi parang, hindi para sa akin, hindi maganda yung masyado kayong seryosong dalawa. Dapat medyo kulitan, yung lagi nakatawa para good vibes, para hindi halata yung edad. Kasi sabi nila, pagka hindi ka raw ngumingiti, hindi ka raw masayahin, eh, malakas daw kumapit ang stress, tsaka mabilis daw tumanda, sabi nila. Yun ang sabi nila, no? Kaya sabi nila dapat daw lagi nakasmile, laging masaya para daw feeling ano, looking young. Yan, di ba? Ba, baka mawili. Naku po, Panginoon. Sinasabi ko na nga ba?
Saan na lang natin dito. Yari na naman ako nito. Buti hindi pa sunog, oh. Saktong-sakto lang, oh. Nako. Lagyan mo natin dito. Mhm. Oh. Mhm. Itong isa muntika na, oh. Hinaan na siguro natin yung ano, yung apoy. Hinaan ko na to kanina eh. Oh, hinaan natin. Yan. Hinaan natin.
Yung mga bato, ilagay doon sa ano eh.
Ha?
Itong bato, ilagay mo doon kasi hindi ko pa yung tayo.
Ano?
Tayo.
Hindi pa ako tapos dito, mamaya na. Bira naman, oh. Sunog na nga ito niluto ko eh. Tusan mo pa ako muna, mamaya na. Yan, kaya lagi kong binabaligtad to kasi yan yung kinakatakutan ko eh. Sabi ni Mahal na Reyna, wag ko raw baligtad ng baligtad eh, pero hindi niya alam yung susunog na to. Pero pinatay ko na to mga kainags, ano? Pero tingnan nyo, oh, yung grease sa baba, maapoy pa rin. Ito, saka natin baba kasi hindi pa masyadong luto yan. Pero itong mga to, konti na lang dito. Tsaka patay na to, patay na, patay na itong dalawa na to. Hmm. Yan, baba natin dito. Dito lang. Mm-hmm. Patay na rin natin to. Ayan, nakapatay na silang lahat. Hmm. Saka natin anuhin. Nakapatay na yun, nakapatay na. Patay na rin natin yung tangke para sigurado. Wala ka na ipapabarbecue, ma? Ma? Wala ka na ipapabarbecue? Yun lang yun?
Wala na, yun lang.
Yun lang yun?
Yun lang, wala na.
Sigurado ka na? Wala ka na iutos.
Wala na.
Isang piece muna.
Ay, yung ano mo, yung langgonisa mo.
Tapos na yun, di ba?
Ha?
Langgunisa, wag to. Mabihira ang ano, langgunisa ko.
Ay, hindi yan. Sausage yan. Sausage na ano yan?
Bugok.
Uy, yung ano, yung, yung langgonisang binili mo, kala ko ka.
Ayaw nga pala, nasaan na ba? Kunin mo, hindi mo naman inano. Bihira, oh. Nga pala, may sausage tayong binili, ano. Kunin natin. Kala ko anong longganisa sinasabi ni Mahal na Reyna.
Uy, tinapon yung ilan?
<laughs> Dalawa. Lagay ka dalawa.
Hindi ba madudurog to?
Hindi, lagay mo dito.
Pag ganyan nalagay.
Hmm, lagay natin, buksan natin to. Konti lang.
Yung talong akin na na kasi ito torta ko yun.
Ah, sige.
Isa, dalawa.
Ah, make it dalawa, tatlo mo.
Ito na pipino.
Iyan. Okay. So ito.
Yung torta, ah, bigay mo sa akin.
Alay, abigay ko na siya yung torta. Yan, okay na to. Pa smoke na lang natin dito sa taas. Okay na yan. Para di maging dry. Oh, panalo. Sarap, no?
So ito, ito ay okay na to mga kainags, oh. Okay na siya, oh. Papatorta, bibigay na natin kay Mahal na Reyna. Makuha kang plato. Yan. Nako po, torta. Akin na lang yan, ito na, oh. Akin na yan, para sa barbecue natin yan. Para sa barbecue natin yan. Talagang naka ano na, oh, naka, talagang naka-arrange na yung kakainan namin dito, no? Tapos may ano pa, may sikat na araw pa mga kainags, ano. Yan, alas otso ng gabi. Pero di ba mataas pa si Haring Araw, oh. Ayan, tapos uh, syempre, masarap mag ano, kumain habang malinis yung nasa harapan natin, di ba? Ito yung nilinisan natin no nakarang vlog natin, ano? Oh, hindi pa natin na itatapon sa Eco Station. Yan. Doon, dating kalat-kalat ang puro kahoy dito eh. Ngayon, tingnan nyo naman. Panalong-panalo na, linis na, no? Yan, nako, eto pa. Tapos uh, kita natin yung mga puno, yung mga dahon ng puno natin, no? Nagpapalilim tayo dyan sa umaga. O, di ba? Pwede tayo, pwede rin tayong kumain dito. Nakakatuwa lang, no? Dapat talaga lubusin na natin yung summer natin ngayon kasi sandali lang tong summer natin na to mga kainags, ano? Kaya habang summer pa, eh, talagang enjoy natin yung backyard natin. Nako, habang nakalabas si Haring Araw, enjoy natin yan. Alam naman natin, pag winter na eh, sandali lang ang liwanag sa winter. <laughs> Yan, tingnan natin to. Iyon! Kumakatas-katas. Kaya pangalan ng prinsesa natin, naglalagay na ng kanin. Pinatay na natin, saktong-sakto lang yan. Kumuha ka na ng mga kutsara, te. Mga pinggan. Aba, ito na nga mga kainags, ano. Na, hindi pala kanin to, kala ko kanin. Ano pala siya, carbonara, pero iba yung pasta. Yan, para sa birthday ni Sayon, mga, ay ni Saya, mga kainags. Ano, yan, yan yung may birthday, ah. Hey, birthday girl. Naka naman talaga. Kaya lang baka lumamig na rito.
Medyo malakas ang hangin eh. <laughs> Dapat kainin ka agad. Baka pag kinain namin yan, wala na. Ma- malamig na. Tara, sabay na natin tong ating ano, uh, nilutong yun. Juicy. Gumulong pa. Tapos saka ko ngayon ano yun, uh, titirahin ito habang mainit pa. Para matanggal yung mga grease. Okay na. Habang mainit pa. Tirahin na natin to. Nasaan na sila? Tawagin mo na sila, te. Sarap niyan, ha? Baka maunahan pa tayo ng mga aso. <laughs> Yeah. May aso rito. Nako, ito. Ang bagay, hindi naman kumakain si Saya ng ano eh. Hindi naman nagnanakaw ng pagkain niya, Saya, no? Amoy-amoy lang yan eh. Hintayin natin si Glenn.
Hindi.
Oh, sige, bigyan, lagyan mo si Glenn, kay Glenn yan. Sa bunso natin, no? Sige. Mamaya pa ba siya alis? Ah, darating?
Later.
eight thirty, ano oras ba? eight. So, mamaya pa darating yung bunso natin, ano? Wow!
Ay, naku, gutom na ako.
O, sige, kumuha ka na dyan. Ito, tikman mo to, Teo. Masarap yan. Ito pala, tapos meron pang longganisa si Mahal na Reyna rito, niluto. Ito, tikman mo to, masarap yan. Si Sayon, birthday ni Sayon. Ay, Saya. Ayan, no. Naka! O tara, dito tayo pumesto. Dito na tayo pumesto sa ano. Asan si Sean? Tawagin mo na si Sean. Asan siya? Tawagin mo na. O, papuntahin mo na rito at kakain na tayo. Si Mahal na Reyna ay susunod na rin. Hugas muna tayo!